Gaza, wala silang Iron Dome tulad dito sa Israel. Mga building nila ay sira na. Samantalang dito sa Israel ay hindi. Good afternoon sa inyong lahat. For today's video, ay i-explain ko sa inyo kung paano nakakatulong ang Iron Dome dito sa Israel laban sa tatlong bansa ng Lebanon, Hamas at Yemen. So, umpisahan na natin. Itong loob ng sa circle ay Israel. Ito ay Gaza. Ito Lebanon. At ito ay Yemen. At ito ay Saudi. So kung napapansin nyo, magkatabi po ang Saudi at Israel. Okay? So kasunod ng Saudi is Yemen. So ang boundary ng Saudi is Eilat. Okay? Ang boundary ng Lebanon ay Nahariya. At ang boundary ng Gaza ay Ashkelon. Okay? Or Ashdod. Tapos, andito na yung, halimbawa, dito Jerusalem, okay, or Tel Aviv. Itong Gaza ay laging nagpapalipad dito kay Israel. Ngayon, itong si Israel, mayroon siyang, halimbawa, magpapalipad siya dito sa Jerusalem. Okay? Ang Jerusalem ay mayroong siyang Iron Dome. Ayan. Okay? Yang Iron Dome na yan, mayroon po siyang radar. Okay? Mayroong nag-operate dyan ng mga dalawang IDF at mga matatalino. So, mayroon siyang radar na nagdi-detect, okay? Kung saan parating itong fireworks. Halimbawa, dito yung radar. Nandito yung Iron Dome. So, ang gagawin niya, magre-release ito ng Iron Dome para sasaluin itong pinalalipad na fireworks galing sa Gaza. Okay, so puputok siya dyan. Boom. Okay, pero sinisikap po ng mga IDF na hindi tatama doon sa building. Or ilagay lang nila doon sa isang bakanteng lugar o sa dagat. Itong Lebanon, nagpapalipad din siya ng bomba. Ayan. Ganon din ang gagawin dahil dito din po sa Nahariya, mayroon din yung Iron Dome. So, mag-intercept lang din niya yung fireworks na galing sa Lebanon. So, ganon din yan dito sa Yemen. Okay? Kasi tatlong bansa na po ngayon ang nakipag-away dito sa Israel. So, sa Eilat, mayroon din po siyang Iron Dome. So, kung magpapalipad si Yemen ng fireworks, so sasaluin din po ng Iron Dome. Itong Gaza, madaming building. Okay? Palagay natin, yan. Dikit-dikit ang building nila at maraming ding tao. So ngayon, dahil alangan naman na sila lang ang Gaza, ang Lebanon at ang Yemen lang yung magpapalipad. Siyempre, gaganti din naman din yung Israel. So, ang Israel magpapalipad dito. Okay, magpapalipad sila dito ng fireworks. Itong Gaza, wala silang Iron Dome tulad dito sa Israel na mayroong mga Iron Dome. Lahat ng bayan ay mayroong Iron Dome. So, ang matatamaan ng fireworks dito sa Gaza ay mga building at mga tao. Okay, so ngayon kung makikita nyo sa TV, mga building nila ay sira na. Samantalang dito sa Israel ay hindi pa. Mayroon naman mga building din na natatamaan, lalo na pag hindi talaga siya nasasalo ng Iron Dome. Pero, ano po siya, less. Less po ang sira ng mga building sa Israel kasi may tagasalo naman. Paano naman kung walang tagasalo tulad ng Gaza? So, talagang malaki yung nasisira sa kanila kasi wala silang tagasalo. Samantalang ang Israel, may tagasalo. Sana naintindihan nyo na kung bakit mas madami ang nasirang building doon kumpara sa Israel. Lahat ng bayan, halimbawa Jerusalem, okay, Tel Aviv, mayroong Iron Dome na tagasalo ng fireworks mula sa kalaban. So sana naintindihan niyo po ang aking simpleng illustration. Kasi marami po kasing nagagalit kung bakit mas madami daw na nasisirang building doon sa Palestine kumpara dito sa Israel. Sana matapos na po yung gulo para magbalik na po ng normal ang mga buhay namin dito. Okay, bye-bye! Ingat po kayo palagi.